Huh? Ang lupit mo, Gar. Saan punta mo, Gar? Pasabay naman. <laughs> Ala yung pakoy. May nakasakay na talangka kasi. Yan oh. Oh! Ito. Bilis. Ito. Ang lakas. Yun. Magandang tanghali mga kaaga.
Uy, lamarang.
Pagkatapos kumain oh. Oh, laki.
Oo, rinter.
Bunguan.
Ginawa ko kami kasama.
12:20 mga kaaga. 12:20 ng tanghali. Ayan oh. Akala ko wala nang ano eh. Yan oh. Oh! Ito. Bilis. Ito. Ang lakas. Kuya ano. Nalagunos ah. Kaya pala banat na banat na. Ito na oh. Ilalim oh. Sus, tumudo na ng lalim.
Ba't kaya unat na unat na yun?
Si Tiyo pala eh. Nakawaw legs.
Yun.
<coughs> Ayos lang.
Saan ako eh?
Nasaan ako eh?
Pamunat may ilis diyan.
Yan na. Yan na, yan na.
Tula.
Yan na, yan na.
Hindi.
Hey. Oh, laki. Ah, laki oh.
Laki.
Yun. Wow. Ah. Ah, grabe oh, taba-taba.
Sige.
Yun. Ayos na.
Oye, huwag mo. Tandaan.
Ang tanghali. Magandang tanghali yan. Kadali ng isang malaking lambarang si Kuya. Si Boss Jigs. Ayos na. Hulog din tayo. Hulog, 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 hulog. Baka may kasamahan pa. Ayan oh. Ano pa nga isa? May nakasakay na talangka. Ay, wala nakita.
Bawagan mo.
Ah, ano? Huh? Ang lupit mo, Gar. Saan punta mo, Gar? Pasabay naman. <laughs> Ala yung pakoy. May nakasakay na talangka kasi sa ibabaw. Saan na? Ayun na. What yun? Ay, kinukuskus nga niya.
Ha?
Oo, kanya kinukuskus ayaw maalis. Wala na.
Wala.
Wala.
<clears throat> Ay. Ay mga kaaga. Magandang tanghali na. Alas 12 ng tanghali. Nandito tayo sa ano, sa ikalimang payaw na yata natin tinalian. Yan, kakain lang, yung iba tulog pa. Mga dinaing tayo. May mga nakababad na nylon pero wala pang kumakain. Hintay-hintay pa tayo.